Walang laman, puro alagad.
<laughs> Walang kalakas.
<laughs> Uy, puro alagad.
Ang tamlay mo naman. Eh, ba't na ganito?
Ay, ayoko mag ano.
Ito. Ito. Walang laman, puro alagad.
Yan.
<laughs> Sige na mo naman manonood.
Walang laman, puro alagad. Mamaya nasisipit ako dito.
Ano ba ito sumipsip na? Sana.
Mataba?
Taba ito. Punggo lang yung isang sipit. Ah, ito. Bas na, tanghali na. Pang-uula. Lami kita, tarantado ka eh.
Sarap yung ginataan.
Ah, tama ko.
<laughs>
Aba, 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 lakas.
Eh, masipit ka niyang putol ang daliri mo. <laughs>
Eh.
Nakatakot.
Hindi sana putol na. Sayang taba eh.
Nasaan ang putol?
Yung dulo. Ayun oh.
Ah. Ano na?
Wala na ba? Dala. Gusto naman ba eh? Anong oras na lang?
9:38.
Ah, puta nga. 9 na? Langanin naman eh.
Magkakabit ka ba ulit?
Oo. Da, ano ka? Naputol ka, ulam ka. Sasayang, boy.
Pang-ulam.
Ba, lumuok.
Walang mangilo. Sabi mo huli kang mangilo.
Oo, magagawa ko. Lang mag-iyak ako. Tabao. Sayang ano. Ilang guhitin tayo, mga walo to ay.
Taba.
Ang walong guhitin yan.
Ah,
Napag-initan mo.
Pang-ulam yan. Pang-ulam! Wala na ba? Yan. Puro alagad.
Yan ang tanga mo. <laughs>
<laughs> Sabi mo, hello guys, puro alagad po huli ko.
Yung patang ganyan.
Ayan, may isa pa.
<clears throat>